Number one kasi yan, yung ano niya, yung balbas niya, makikita nyo agad sa balbas niya. Ayan o, namumuti oh. Mga ganyan oh. Kasi hindi naman ganyan yung balbas niya eh, napupudpud oh. Oh. Diba? Ayan mga ka-best friend, ayan, papasilip ko po sa inyo yung dinalaw natin dyan po sa gawing Natividad, Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng mga taga Pangasinan. At dyan po sa pinuntahan ko na yan sa Natividad, Pangasinan, ayan, big shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng nadaanan ko, dyan po sa gawing Lupao, Umingan, yung mga yan po. Ayan, big shoutout po sa inyo. Ayan, kung gusto nyo po yung mga ganitong content at napadaan po ang aming mga video dyan po sa mga cellphone nyo, eh, huwag nyo pong kalimutan na subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po, at pakipindot na rin po yung notification bell para pagka meron po tayong in-upload na mga matututunan nyo sa pag-aalaga ng isda, eh, updated po kayo mga ka-best friend sa mga video namin. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po ang hahanapin natin at makikita na po natin agad dyan. Lalabas na po agad tayo dyan. Ayan, bali nandyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Ayan po, sinusundan na po natin sila sir, yung magaguide po sa atin para masilip po natin yung kanilang alaga. Ayan, sa mga nagko-concrete, ayan, panoorin niyo pong mabuti mga ka-best friend kung ano po yung naging cause ng pagkakaroon ng fungus yung alaga nila madam. Ayan, sisilipin na nga po natin para makita po natin kung ano po yung nangyari. Ayan, bali sa mga nagko-concrete pan po, makikita nyo na po agad yun. Kung sakali po na dapuan ng punggos ang inyong mga alaga. Dahil makikita nyo po agad, ang tip lang po sa mga ganyan po, yung makikita nyo po agad sa mga balbas nila. Namumuti-muti po agad yung balbas. Kailangan po maagapan natin agad na huwag pumasok sa katawan po ng ating mga alaga yung bakterya. Kasi po pag pumasok, mahirap na po nating ma, kumbaga, maalis yung bakterya sa katawan nila hanggat hindi po natin na napapatay yung mga bakterya na yan. Kasi halos pudpud na po yung karamihan ng mga balbas po ng mga alaga nila ma'am. Kaya nasobran po yan sa linis. Hindi rin po kasi maganda mga ka-best friend yung masyado tayong malinis sa ating mga alaga. Ang gusto po kasi ng isda yung mga medyo malansa po yung tubig niya. Kasi po yung lansa po nag, nagpapakapal po ng kanilang balat yun. Panglaban po nila yun sa mga bakterya. Ayan, sa mga nagko-concrete pan, ang gagamot lang po natin dyan, bali asin lang po yan. Sasabuyan po natin ng asin, o kaya lusawin niyo po yung asin sa may isang timba. Ganun po mga ka-best friend. And then isaboy-saboy nyo lang po dyan. Tapos patuyuan nyo po. After twenty minutes po, patuyuan nyo. Palitan nyo po ng tubig para yung bakterya po lumabas sa concrete mismo na pinag-aalagaan nyo. Tapos another four days po, ganun na naman po ang gawin nyo hanggang sa makarecover po sila.
Jejitahin nyo lang po ng pagkain pagka nagkaroon po ng problemang ganyan. Pag hindi nyo po kasi gineta ng pagkain yan, kain lang po ng kain yan mga ka-best friend, eh, matamlay pa po sila. Mamamatay po talaga pagka nasobran, nasobran din po tayo sa pakain. Ayan, bali napakalinis nga po ng
<laughs> No, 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 no.
fish pan nila. Ayan, nakita nyo naman mga ka-best friend. Ang lalaki na po ng isda nila, nakakapanghinayang nga po. Ayan, sa mga baguhan po, ang una nyo pong makikita dyan pagka pinapasok po tayo ng mga bakterya. Sa balbas pa lang po ng hito, makikita nyo na mga ka-best friend. Kaya dapat bantayan nyo po yung tubig. Saka po yung inyong mga alaga, magbibigay po yan ng sign kung bakit po sila nagkakaganon. Katulad nga po yan, hindi po naagapan. Hindi po kasi tayo naipasa sa atin agad yung video niyan mga ka-best friend. Kaya hindi po natin nasolusyonan agad. Nung naipasa po sa atin, nakita po natin yan, eh malala na po. Kaya sabi ko, sabuyan na po agad nila ng asin mga ka-best friend para yung mga mahihina na po talaga, talagang totodasin na po yun. Mamamatay na po talaga yun. Tapos aalisin nyo po pagka may namatay po sa loob. Para kung sakali po eh, hindi po siya kagat-kagatin ng mga kasama niya kasi magkakaroon po ng bakterya yung katawan ng hito pagka kinagat po sila. Kakalat na rin po sa iba. Kaya pag may namamatay po, ay alisin niyo po agad. Lalong-lalo na po pagka ganyang pinunggos po yung ating mga alaga. Asin lang po ang katapat niyan mga ka-best friend. Saka po yung tubig natin, lagi natin babantayan. Kasi nagkokos po ng pagka-polluted ng tubig pagka yung nasusobran po tayo sa pagkain. Iba po kasi yung amoy po ng mabaho sa malansa. Pag malansa lang po yung tubig nyo, okay lang po yun mga ka-best friend. Wag lang pong babaho. Maamoy nyo naman po yan pagka pumunta kayo sa area, lalong-lalo na po yung mga nag-aalaga. Iba po yung amoy ng mabaho sa malansa. Pag malansa lang po yung tubig, okay lang po yun mga ka-best friend. Kahit di nyo palitan. Kahit patapunan nyo lang po siya o kaya i-running water nyo lang po kahit mga ten minutes lang, twenty minutes, ganun po. Tapos kada linggo po para maiwasan po natin yung mga ganyan na pasukin po tayo ng mga bakterya, sasabuyan po natin ng asin kahit linggo-linggo po. Huwag niyo na po nating hintayin na magkaroon po ng problema ang ating mga alaga o magkaroon po ng sakit. Ayan po, oh, tignan nyo mga kabest friend, ang lalaki na po, oh, kung tutuusin. Halos buhay na buhay na po sana yan mga yan mga kabest friend. Nakita nyo po yan, namumuti po yung mga balat-balat niya. Tapos po yung mga balbas, halos lahat po upod-upod po yung mga balbas niya, mga bigote. Ayan, isang palatandaan po agad dyan mga kabest friend sa balbas pa lang. Pag nakita nyo meron na pong pumuputi at medyo nauupod na po, maghahawa-hawa na po kasi yan pag di natin naagapan. Kaya ang payo ko lang po sa mga nag-aalaga po sa concrete pond, bali bantayan po natin ang mga Tubig natin. Number one po yung tubig. And then, papakiramdaman po natin ng ating mga alaga. Magbibigay po yan ng sign o kaya pag may nakita po kayo na namumuti na po yung mga bigote nila. Ayan, wag na po natin hintayin na kumapal pa po yung puti at lulusawin na po talaga yan, malulusaw na po siya. Papasok na po yung bakterya sa katawan ng hito. And then, yung mga kasama niya po, mahahawa na po mga ka-best friend. Ganun po kasi yan. Kaya kahit linggo-linggo po o, ka, o kaya kahit mga tatlong araw, apat na araw, bigyan po natin sila ng asin para maiwasan po natin yung mga ganyang sitwasyon mga ka-best friend. Kasi nakakapanghinayang naman po, ang tagal po natin silang inaalagaan. Tapos magkakaroon pa po ng ganyan. Kaya madali lang naman po yan kung talagang mamaster niyo po yung pag-aalaga ng mga ganyan mga ka-best friend. Sa tingin pa lang po sa inyong mga alaga, kunwari po nakita nyo yung bigote ng alaga nyo namumuti, eh sabuyan na po agad natin ng asin mga ka-best friend. And then bawasan nyo po yung tubig kahit hindi nyo po i-drain yun. Mga thirty minutes, bawasan nyo po agad yung tubig niya. Magtira lang po kayo kahit mga kalahating dangkal para yung lansa po ng pond natin hindi po mawala yung lansa niya. Kasi minsan po pag nawawala po yung lansa niya, madali pong mapasok ng mga bakterya yung ating mga alaga. Yun po ang totoo niyan mga ka-best friend. Ayan po, tignan niyo po, pansinin niyo po yung mga inahon na yan. Pinaalis ko nga po yan sa loob. Ayan po, halos lahat po yan, pudpud po yung bigote. Napasok na po siya ng mga virus sa katawan niya mga ka-best friend. Kaya kung nagkaroon man po ng ganyan yung, yung mga alaga, eh, asin lang po ang katapat niyan. Ayun lang po. Lusawin niyo po sa tubig o kaya po kahit i-rekta niyo pong isabog mga ka-best friend o isaboy sa inyong mga pond. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng umorder po sa amin ngayong linggo na to. Ayan, thank you po ng marami. At sa mga solid natin na followers at subscribers sa ating YouTube channel. Ayan, big shoutout po sa inyo sa mga O F W po na nag-P P M po sa akin madalas. Ayan, big shoutout po sa inyo mga madam and sir. Ayan, ingat po kayo dyan palagi. At sa mga malalayong lugar na nag-P P M po sa akin, ayan, big shoutout po sa inyo. Sa mga meron pong katanungan sa inyong mga alaga, ayan, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at re-replyan ko po kayo agad-agad kung sakali po na wala akong ginagawa mga ka-best friend. Ayan, bali pinuntahan po natin yan ng personal dahil hindi po kasi tayo maintindihan nila ma'am at hindi po nila naintindihan yung pinapaliwanag natin. Bali yung isda po ni ma'am, di po sa atin galing mga ka-best friend. Nakita nyo naman, kahit di po sa amin galing, kahit saan po kayo nakakuha. Basta po kami hindi busy, pupuntahan po namin. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.